Good morning, good morning, good morning guys. Nandito po tayo ngayon sa Zapote. Bibili ulit tayo ng panghapunan at tanghalian. At titignan natin ang presyo ng mga gulay, isda.
Pili lang, one fifty dalawa.
<coughs>
May sinigang pa ba tayo doon? Baboy kagabi. May sinigang pa tayo, ubos na.
Wala na.
Wala na.
Pang-kiss may. May isa lang, may. Ha?
Tuday!
Dito tayo sa loob ng Zapote. Ah guys, December na na naman. Malapit na ang Pasko.
Eh, bibili pa tayo ng...
Hmm.
Bago kung ano presidente lahat ng tataas na
Dito po ang bilihan ng mga gulay. Sobrang mahal ang kamatis mga guys, two hundred ang kilo. Sobrang taas. Mga gulay.
Hindi pa rin nakikita ni Daniel ang mapapangasawa niya. Ang sinabi niya sa inyo. Sabi ko sa inyo.
Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik
Ang malambot yung salata.
sa aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. Please subscribe and follow. Salamat ng marami.
Ikaw na magluto niya, babalik agad ako.
Ito po ang bilihan ng mga iba-ibang klase mabibili sa Zapote. Kano galunggong?
one sixty na lang yun, one sixty.
Dito tayo sa prutas. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe. Salamat po and God bless you and good morning sa inyong lahat. Salamat po.